Dahil kapag busog ang ating mga alagang biik, ay hindi nila kakainin ang ibibigay nating pagkain na may kasamang pamurga. Dahil mapait ito para sa ating mga alagang biik. Kaya tayo, napansin natin na maingay at hindi na mapakali itong inahing baboy natin na si Pia. 2 araw pa ang hinihintay natin bago ito maglibor. Dahil kadalasan sa ating mga inahin, bago ito maglibor, ay nasa 114 days na ang kanilang pagbubuntis. Pero ngayon ay napansin natin na parang naglilibor na siya. Dahil maingay na siya at hindi na mapakali, isang sign na naglilibor na at manganganak na ang ating inahing baboy na si Pia. Mabuti na lang kanina ay tumila na rin ang ulan at nakapag-ready tayo ng tuyong dahon ng saging. Kaya ang ginawa natin ay binigyan muna natin ng kaunting tuyong dahon ng saging itong si Pia. Susubukan natin kung aayusin niya. Kapag inayos niya itong tuyong dahon ng saging, ay ibig sabihin nito naglilibor na ang ating inahing baboy na si Pia. Inaayos niya na nga mga kamangyan. Kaya ilalagay na natin lahat itong tuyong dahon ng saging na ating naitabi. Ang mga native na inahing baboy, bago sila manganak, ay ugali na nila na gumawa ng pugad. Nag-aayos sila sa kanilang pag-aanakan bago sila manganak. Kapag manganganak na ang ating alagang native na baboy, pwede nating ilagay ang tuyong dahon ng saging, dayami, yung pinagharbisan ng palay, pwede rin ang kusot o rice hull, ipa ng palay. Nakukuha ito sa mga rice mill. Pero dito sa mga inahing baboy na alaga ko, ang nilalagay natin ay tuyong dahon ng saging dahil yun lang ang available dito sa aking area. Mayroon din namang rice mill dito sa aming lugar, pero kailangan pa natin ng tao na uupahan para kumuha ng rice hull o ipa ng palay. Kailangan din ng sasakyan pagkakargahan ng rice hull. Ang tuyong dahon ng saging ay madali lang kunin. Kahit mag-isa lang tayo na kukuha ay okay lang, kayang-kaya naman natin. Kaya yan na ang ating binibigay kapag manganganak na sila. Minsan kapag tag-ani ay pwede rin nating ibigay ang dayami ng palay dahil katabi lang ng ating babuyan ay mga palaya na. Importante na malagyan natin ng tuyong dahon ng saging ang ating manganganak na native na baboy para gagawin niyang pugadan. Dahil kung hindi natin ito lalagyan ng tuyong dahon ng saging ay magpupumilit lumabas ng kulungan itong ating manganganak na alagang baboy para humanap ng magiging pugadan.
Tingnan nyo mga kamangyan, inaayos niya ang tuyong dahon ng saging. Ganyan ang ugali ng native na baboy. Pero kapag nagawa niya na itong pugadan na kanyang inaayos, ay hihiga na yan mga kamangyan. At maghihintay na lang tayo na lalabas ang kanyang anak. May nakaredy na rin tayong basahan pang sapin natin kapag hahawakan natin ang kanyang ilalabas na anak. Baka kasi may maipit, sayang naman kapag namatayan tayo ng biik. Kaya babantayan natin ang panganganak ni Pia. Nagpahinga na rin si Pia sa pag-aayos ng kanyang pugadan at parang may lalabas na rin na biik. Hindi na natin bibidyohan ang panganganak ni Pia mga kamangyan dahil baka ma-restrict ang ating channel. Masasayang ang ating video. Mamaya na lang natin ipapakita kapag nailabas niya na lahat ng kanyang magiging anak. Yan na si Pia mga kamangyan. 2 oras din ang inabot ng kanyang panganganak. At ang kanyang nailabas na mga biik ay 10 piraso. Magandang blessing ito sa ating babuyan. Malulusog din ang kanyang nailabas na mga biik. Lahat ay maliliksi naman at mahahaba ang katawan. Magaling talagang inahin itong si Pia. Akala natin ay kaunti lang ang kanyang ilalabas na biik dahil maliit lang nga ang kanyang pagbubuntis. Hindi halata sa kanyang tiyan na marami palang biik ang kanyang pinagbubuntis. Makukulit din ang kanyang mga anak kahit kakalabas lang sa tiyan ay nag-aagawan na sa didi ng kanilang nanay. Itong si Pia mga kamangyan ay 10 lang ang kanyang didi. Buti na lang at 10 rin ang kanyang inilabas na mga biik. Susuportahan na lang natin ng mga organic na pagkain tulad ng Madre de Agua para maraming gatas ang maibigay niya sa kanyang mga biik at maging malusog ang mga ito. Magandang umaga mga kamangyan. Malalakas na ang mga anak ni Pia. Naglalakad na rin at maliliksi. Hindi pa natin natingnan kung ilan ba ang lalaki at babae dito sa mga anak ni Pia. Pero lahat naman ito kapag lumaki na ay pangbenta natin ng panglitsunin. Paaabutin lang natin ng 20 kilos pataas ay pwede na nating ibenta. Yan mga kamangyan, binigyan na muna natin ng Madre de Agua itong alaga natin na si Pia. Mamaya-maya na natin papakainin dahil maaga pa. Pero konting pagkain lang ang ating ibibigay dahil bagong panganak pa lang siya. Hindi pa natin pwedeng busugin. Magbibigay rin tayo ng antibiotic. Ihahalo natin sa pagkain nitong si Pia para hindi siya mabinat.
Ito na ang mga anak ni Bernadette. Malalaki na. Sa ngayon ay nasa 42 days na itong mga anak ni Bernadette at malalakas na rin kumain. Malayo na rin ang kanilang nararating. Nakakarating na sila sa kapitbahay natin at nakakasira na rin ang mga pananim. Mahilig kasi gumala itong mga anak ni Bernadette. Kaya ngayon ay pwede na nating iwalay. Dito natin sila ilalagay mga kamangyan. May nakaready na tayo dito na bakod para sa kanilang kulungan. Yan ay dating bakod natin sa ating mga itik. Yung hindi pa natin na ililipat ang ating mga itik. Ito ngayon ang gagamitin natin pang bakod para sa ating mga iwawalay na mga biik. Ayusin lang muna natin mga kamangyan. Pangsamantala lang naman ito na kulungan ng ating mga biik. Kapag nasa 1 month na sila at kumakain na rin ng mga organic na pagkain, ay pwede na nating ilipat sila sa malaking kulungan dahil kaya na nilang sirain at kaya na rin nilang talunin itong bakod na ating ginawang kulungan nila. Naayos na natin mga kamangyan ang kulungan ng ating mga biik na iwawalay. Ngayon ay papapasukin naman natin sila dito sa kulungan na ginawa natin. Bibigyan lang natin sila ng pagkain para maipasok natin sila dito sa kulungan. Isasabay na rin natin ang pagpurga sa ating mga biik. Ang gamit natin na pamurga ay itong powder. Nabili natin ito ng 30 pesos isang sachet at magagamit na natin ito sa 11 na biik na iwawalay natin. Itong powder na pamurga ay ihahalo lang natin dito sa pagkain na ating ibibigay. Mapait ito mga kamangyan para sa ating mga biik. Kaya dapat bago natin bibigyan ng pampurga ang ating mga alagang biik ay hindi muna natin pinapakain ng umaga. Pagugutuman muna natin ang ating mga alagang biik dahil kapag busog ang ating mga alagang biik ay hindi nila kakainin ang ibibigay nating pagkain na may kasamang pamurga dahil mapait ito para sa ating mga alagang biik. Kaya tayo mga kamangyan, kapag nagbibigay tayo ng pagkain na may kasamang pamurga sa ating mga alagang biik ay alas 3 na ng hapon. Hindi natin sila pinapakain ng umaga at ng tanghali. Kaya pagdating ng alas 3 ay gutom na gutom ang ating mga alagang biik. Kaya kahit mapait ang binibigay natin na pagkain na may kasamang pamurga ay nauubos nila. Hindi nasasayang ang binibigay natin na pamurga para sa ating mga alagang biik. Sa pagbibigay ng pamurga para sa alaga nating mga baboy, mga kamangyan, ay mayroon tayong dalawang paraan.
Ang isa ay yung turok. Tuturukan nyo ang inyong alagang baboy sa bandang leeg, sa may batok, o sa may hita sa bandang puwitan. Ang presyo naman ng pamurga na yon ay 180 pesos. 10 biik na ang inyong matuturukan. Ang pangalawa naman na paraan para sa pampurga ay ang powder. Tulad dito sa in-apply natin sa ating mga alagang biik. Isang sachet ng powder mga kamangyan ay 30 pesos lang. Nasa 10 ml na rin ito. Dito sa mga alaga kong baboy mga kamangyan ay nasanay na rin ako na powder ang aking binibigay na pamurga para sa kanila. Nakadepende pa rin sa inyo kung anong gusto nyong i-apply para sa inyong mga alagang baboy. Sa mga baguhan at nagpaplano pa lang na mag-alaga ng native na baboy, sana ay may natutunan kayo sa ating video. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!